Talagang pinlano.
Oho.
Isip-isipin mo yung pagnanakaw nagsimula sa budget mismo.
Ah.
Pagkaraniwan yung magnanakaw eh, dahil sa, alam mo, may pangkaraniwang, may damdamin yan eh. May, may guilt feeling din yan, nahihiya eh.
Ay, totoo naman ho. Tao pa rin yan.
Kaya nga kung minsan magnanakaw yan sa hindi mo alam eh, gabi.
Oo. Opo. Oho.
Tsaka nakatakip ang mukha.
Nakatakip po, dahil nahihiya eh.
Mm.
Oho, oho.
Ito kabila pa.
Mm.
Kabila pa nung mga magnanakaw na kilala natin.
Oho.
Walang takip ang mukha.
Nagpapapicture pa yata eh.
Oo. Kung tawagin eh, honorable.
Ah, opo.
Eh, ito na yung nakikita kong pinaka, pinakalundo,
Pinakamalala, pinaka-worst.
pinakamalala.
Oho.
Sapagkat alam mo, ano na ito eh, yung... Ewan ko, Nelson, sa avatar mo, kung meron kang makukuhang isang salita na po pwedeng aakma, pa madidescribe mo, yung yung sidhi ng kanilang pag, ano ang tawag doon, yung wala nang kasapatan eh.
Oho.
Hindi, hindi na milyon ito, hindi na bilyon eh, trilyon ang pinag-uusapan dito eh.
Ay, trilyon na po.
At sana man lang, yung perang pinag-uusapan natin ay hindi makadidisgrasya sa bansa natin.
Totoo kayo. Mhm. Ay, nako.
Lalong-lalo na sa marami nating kababayan na kung makikita mo ang kalagayan sa buhay.
Oho.
Wala nga pampagamot eh.
Totoo po.
Pagkain, talagang makikita mo, uh, hindi makapag-aral. Nakikita mo yung pinuntahan ko sa Agusan. Ni tsinelas, wala yung mga bata eh.
Mhm.
Oho.
Totoo.
Kaya mabuti na lang yung kasama ko, mabuti na lang naisip niya. Sabi ko, bakit naman ka ako yung mga tsinelas, hindi pare-pareho ka ako yung <clears throat> kulay.
Oo.
Hayaan mo na ko, sabi niya, importante lang, meron silang, oo, oh, isip mo eh, kaliwa, berde, yung, yung kanan, blue eh.
<laughs> Opo. Mayroon sasapin sa paa. Oho. Oho.
Butas pa yan.
Oo.
Mhm.
Mm.
Pero kahit papano, nabigyan lahat ng tsinelas ng mga bata.
Ah, opo.
<clears throat>
Tsinelas pa lang, at least nakapagpasaya po sa kanila, Sen.
Oo, pero kung titingnan mo, bakit nagkaganon yun eh?
Oho. Ah.
Walang-wala talaga eh. Pagkatapos itong mga taong ito, napakalakas ng, ewan ko, yung impluwensya sa sarili. Hindi ko malaman kung saan nila kinuha yung lakas ng loob para gawin nila yon sa ating bansa.
May ginamit kayong termino dyan, Sen, eh. Halang ang kaluluwa.
Hindi naman akin yun eh.
Ay, hindi ba <laughs> halang ang bituka? Iba kasi halang ang bituka sa halang ang kaluluwa eh.
Na, hindi kasi uh, ako nung ako'y grade five pa lang, mahilig na ako sa sine, diyan eh.
Oh.
Aha.
Ah, opo.
Alam mo naman pagka yung mga kontrabida nag-away,
Opo. Opo.
Oho.
ha?
Yung Fernando Poe Junior, ano yung... Uh, oh.
Oo, pagkatapos eh, yung, alam mo yung Mary Walter, di ba?
Yan.
<laughs> Kilala mo yun eh.
<laughs> Ay, opo, opo.
Ikaw naman eh.
Oh, official ng Red Cross po yan eh.
Hindi, hindi ba si, si Mary Walter, hindi ko malaman kung sino yung, sinong kasama niya, si Ruben Rustia yata yun, di ba?
<laughs> Si Mary Walter. Oo, oo.
Aha.
O eh, kapag ka pinagsasabihan yung mga magnanakaw ng kalabaw noon eh.
May may dialogue. Mhm.
Kalabaw pa lang ang ninanakaw noon eh.
Ah, opo. Oo.
Oho, oho.
Pagkatapos eh, meron pang Mamamatay doon sa eksena na yon.
Oho.
Magsasalita yung Mary Walter.
Aha.
Oo.
Mga hawaha, mga halang ang kaluluwa. Sabi niya.
Yan, opo, mga halang ng kaluluwa.
Doon ko na, so na-internalize ko yung may di-describe mo pagka yung mga bagay na talaga nakapanlulumo, na kapag bibigay ng masidhing kalungkutan, nasa, nasasabi mo yung mga kataga na yun.
Opo. Mm. Halang ang kaluluwa. Kasi kasi pagkahalang ang kaluluwa, hindi mo na iniisip kung ano yung mabuti.
Di ba? Wala na, wala ka nang iniisip, hindi, hindi mo na naiisip kung ano magiging kahihinatnan, anong epekto, anong impact nito sa lipunan, sa bansa mo na ginagalawan.
Tama, tama. Mm-hmm. Mabut mabut mabuti-buti pa yung opo.
Lalong-lalo na yung mga mamamayan. Wala, hindi mo na iniisip yun. Ang iniisip mo na lang, yung pansarili mo. Hindi ko nga malaman, gaano bang pera ang kailangan nila?
Ah, oo nga, no.
Di ba?
Oo. Well, biblically sin eh, talagang ano yan eh. Walang kabusugan, walang kasapatan.
Kabusugan.
Kaya yung sinasabi